Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Sa napakainit na tensyon ngayon sa Middle East, nariyan ang napakalaking possibility na mas kumalat pa ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Gulo na tila walang katapusan. Gantihan dito, gantihan doon. Umatake ang Hamas sa Israel nitong October 7, 2023. Gumanti ang Israel. Umatake ang Hezbollah bilang suporta sa Hamas. Gumanti ang Israel. Umatake ang Houthis bilang suporta sa Hamas. Gumanti ang Israel. Mga lider ng mga militanteng grupo ay hinahunting ng Israeli government hanggang sa marami na ang naitala na mga senior commander sa magkabilang panig ang napaslang. Hindi maikakaila na meron ding mga Israeli military ang napaslang sa digmaang ito. Marami din sa side ng Hamas at ng Hezbollah. Hindi rin lingid sa kaalaman ng buong mundo na meron ding mga sibilyan ang nadadamay. Nang mapaslang si Ismail Haniyeh mismo sa Tehran sa pangangalaga ng IRGC, nangako ang Iran na kanilang ipaghihiganti ang kanyang pagkamatay at sasalakayin ang Israel kasama ang mga proxies nito. At dahil dito, nasa high alert ang military ng Israel, maging ang Estados Unidos at UK ay nakahanda kung sakaling sumiklab na o totohanin na ng Iran ang kanilang banta. Nitong nagdaang araw, ang United States of America at United Kingdom ay hindi nag-aksaya ng oras at agad na nagpadala ng kanilang mga fighter jets at mga Navy warship sa karagatan. Ito ay handang tumugon upang pahupain ang tensyon. And of course, ang UK at Estados Unidos ay mga malapit na alyado ng Israel, kasama ang pangako na hindi pababayaan ang Israel sa gerang ito. At nito lang nagdaang mga ilang oras, mga kaibigan, kinumpirma ng Al Jazeera na ang USA ay nagpadala ng nuclear submarine aircraft carrier sa Middle East kahit paman sa tensyon. Ang ipinadala ng US ay karagdagang mga depensa nito sa una na nilang ipinadala. Galit na galit ang Iran sa Saudi Arabia. Nagbabala na rin ang bansa dahil sa mga Arab countries na tila sumusuporta pa sa Israel. At kung paano naman sumusuporta ang mga Arab countries sa Israel? Ito ay sa pamamagitan ng pagpapagamit nila ng kanilang mga daungan, airport, upang lapagan ng US troops bilang pagsuporta sa Israel. Ayon sa report ng Newsweek, ang United States of America ay nagpadala ng nuclear-powered submarine at ang bawat submarine nilalaman nito ay 150 Missiles. Maliban sa mga nuclear-powered submarine na ito, ay nagpadala rin ang USA ng karagdagang mga aircraft carrier. Kinumpirma ito ng US Department of Defense. Ayon sa USA, kanila itong ginagawa dahil sa araw-araw na banta ng Iran sa Israel. Kung inyong matatandaan, mga kaibigan, marami ng mga Arab countries ang sumubok na kausapin ang Iran upang wag nang ituloy ang kanilang pag-atake sa Israel. Gaya nga ng Jordan na mismong foreign minister nito ay nagtungo sa Tehran upang kausapin ang pamunuan ng Iran. Pero ayon sa Iran, wala raw silang pakialam kung saan mauwi ang kanilang pag-atake sa Israel. Kung magsanhi man ito ng mas malawakang gera pa sa rehiyon, ay wala raw silang pakialam. Lumalabas na sa mga pahayag ng Iran, parang desperado na sila na atakihin ang Israel. Ayon sa Pentagon, na ang US Secretary of Defense na si Lloyd Austin ay nakipagtagpo na sa Israeli Defense Minister na si Yoav Gallant nitong linggo. Marami ang nangunguryoso kung ano ang pinag-usapan ng dalawang leader na ito. Pero kinumpirma ito ni Lloyd Austin na ang Amerika ay committed to defend Israel. Ayon kay Lloyd Austin, ipapadala rin nila bilang karagdagan ang guided missile submarine USS Georgia sa Middle East. Kahit pa man nagsalita ang Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden na ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh ay maaga pa, ganun pa man, nariyan pa rin ang kanyang suporta sa Israel. Kahit pa man ang Israeli military ay hindi inako ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh, hindi rin ito tinanggi. Pero kapwa Iran at Hamas ay inakusahan ang Israel na sila raw ang nagplano nito. At ang mga babala ng Iran ang tumulak sa USA at UK upang magpadala ito ng maraming submarines sa Middle East. Ayon kay Lloyd Austin, ang uri ng mga submarine na kanilang ipapadala ay meron itong 18,750 tons Ohio-class submarine at kaya nitong magkarga ng 154 Tomahawk Land Attack Cruise Missiles. Ang mga missiles na ito ay ang karaniwan ginagamit ng US Navy Fleet. Pwede itong gamitin sa long-range strike mission at meron din siyang kakayahan na umatake sa target nitong nasa lupa o karagatan man na nasa 1,000 miles away. Dagdag pa ni Lloyd Austin na ang Georgia is one of the four Ohio-class boats converted from nuclear ballistic missile submarines. Kaparehas lang daw ito ng USS ship sa Florida. Ayon kay Lloyd Austin, na ang Georgia ay ginagamit ito sa mga Special Operation Forces. Ito ay pinapatakbo ng 66 katao at kayang kumarga ng maraming mga armas. Nagdagdag din daw ang US ng maraming Tomahawk missiles. Kinumpirma ng Pentagon na ang Defense Secretary ng US na si Lloyd Austin ay nag-order din ng aircraft carrier USS Abraham Lincoln at ito ay ipapadala sa Middle East. Gaano nga ba katindi ang aircraft carrier USS Abraham Lincoln? Ayon kay Lloyd Austin, ang US aircraft carrier Abraham Lincoln kasama na ang mga advanced stealthy F-35C jet fighters. Dagdag pa ng Pentagon na noong August 2 ay nai-deploy na raw ito sa Middle East. Pero hindi malinaw kung ipinadala ba ito ng Amerika bilang kapalit lamang sa USS Theodore Roosevelt na nai-deploy na noong mga nakaraang buwan. Pero may mga nagsasabi na ito ay ipinadala hindi upang pangpalit lamang, kundi pandagdag na puwersa. Ibig sabihin, magsasama ang USS Theodore Roosevelt at aircraft carrier USS Abraham Lincoln. Kung ganon, kung magsasama ang dalawang ito, ay napakalakas pala ng puwersa na ipinadala ng USA sa Middle East bilang suporta sa Israel. Kaya hindi tuloy mawala sa isipan ng ilang mga analyst na marahil isa ito sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ang Iran ay hindi pa umaatake sa Israel. Ito ay dahil sa presensya ng USA at UK sa Middle East. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipagdasal natin na sana'y wag na ngang sumiklab pa ang posibleng digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran. Alam natin na kapag magkakagiyera, talagang ang nakakaawa ang mga sibilyan at mga kabataan. And speaking about kabataan, mga kaibigan, nais ko lang lubos-lubusin ang videong ito. Sa lahat ng mga subscribers ng channel na ito, bashers man o mga silent viewers natin, nais ko po kayong pasalamatan lahat dahil sa inyong panunood ay naipagpapatuloy natin ang feeding program dito sa isang isla sa aming lugar. Tama ang inyong narinig. Feeding program ang ating pinagkakaabalahan. Nagpapakain tayo ng maraming mga bata dito sa aming lugar. Hindi lang mga bata, kundi maging mga adults ay ating binibigyan ng iba pang mga gamit na kanilang kakailanganin. Kaya tanggapin niyo ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyo. Mag-ingat po kayo saan man kayong dako naroroon sa mundo. At kung nais nyo pang maging bahagi ng feeding program na ito, ay maaari nyo po akong kontakin sa pamamagitan dyan sa comment section. Dahil lahat ng inyong mga komento ay aking binabasa. Pinagtsatsagaan ko talagang basahin ito. Kahit na medyo lumuwa na ang aking mata sa kababasa ng maraming mga comment dyan, ako ay natutuwa. Hanggang dito na lang ang videong ito. Thank you so much for watching. Goodbye.